Panahon ng Digmaang Vietnam Unbong LST. Mula 1964 hanggang 1973. Ang Pangulo ng South Korea na si Park Chung-hee ay nagpadala ng 312,853 sundalo upang suportahan ang militar ng Estados Unidos sa Vietnam. Ang modernong Korea ay makabuluhang hinubog ng mga natatanging pamamaraan ni Park sa pagsasamantala at pagmamanipula sa digmaan. May tatlong pangunahing isyu sa malawak na impresyon na ito. Ang pangunahing layunin ni Park ay pagsama-samahin ang Korean Peninsula, na nilalayon niyang gawin sa pamamagitan ng mabilis na pagpapahusay sa mga kakayahan sa industriya at militar ng South Korea at pagpapanatili o posibleng pagpapalakas ng pangako ng Amerika sa seguridad ng South Korea. Ang labis na pag-asa ni Park sa natatanging alyansa sa Estados Unidos sa panahon ng digmaan ay nagbigay daan sa kanya na itaguyod ang kanyang autoritaryanismo at sa huli ay nagtulak sa kanya na magtatag ng isang formal na diktadura. Bilang resulta ng hindi pantay na patakaran sa paglago ng Park, na pangunahing nakatuon sa bilis at mga kakayahan sa industriya ng militar kaysa sa pangmatagalang kakayahang mabuhay o pagkaligaw sa ekonomiya. Lumikha ito ng pangmatagalang kaguluhan sa lipunan at katiwalian. Bukod pa rito, pinukaw niya ang galit ng mga autoridad ng Amerika at nagsimula ng isang karera ng armas sa peninsula, na nagpalalim at nagpatalas ng dibisyon. Ang Gojunbong class na LST ay ginagamit upang ilipat ang mga tropa, supply, at mabibigat na kagamitan sa panahon ng kapayapaan at panahon ng digmaan. Maaaring dumaong ang mga barko ng puwersang militar sa mga lugar na mahirap maabot sa pamamagitan ng paggamit ng mga hindi mapupuntahang daungan. Ang Gojunbong LST ay idinisenyo gamit ang LST 542 class bilang modelo nito. Ang panlabas na istruktura ng LST 542 ay medyo katulad ng hinalinhan nito, sa kabila ng pagkakaiba ng panloob na organisasyon ng huli. Sa stern at bow side ng mga barko ay may mga rampa at pinto, sa kaibahan sa LST 542, na may mga pinto sa bow. Ang pagkarga at pagbabawas ng sasakyan ay ginawang posible sa pamamagitan ng turntable ng barko. Nagtatampok din ang barko ng ramp na nagbibigay ng access sa mga gumagalaw na track sa deck. Ang maraming elevator ng barko ay nagbibigay daan sa mabilis na pagkarga ng mga supply at kargamento. Ang kabuuang haba ng Gojunbong Class LST ay 112.5 Metro, na may beam na 15.4 metro at draft na 3.1 metro. Sa buong karga, ang barko ay kayang tumanggap ng 4,300 toneladang kargamento. Ang LST ay may sapat para sa isang tripulante ng 121 katao. Sa pangalawang digmaang pandaigdig, LST Unbong ang isang sasakyang panghimpapawid na orihinal na idinisenyo upang suportahan ang mga operasyong amphibious sa pamamagitan ng pagdadala ng mga tangke, sasakyan, supply, at mga sundalo ng direkta sa baybayin nang hindi nangangailangan ng mga pantalan o pier ay kilala bilang isang landing ship, tank landing ship, o LST. Ang ganitong uri ng barko ay unang ginawa noong World War II, 1939 hanggang 1945. Pinahintulutan nito ang mga amphibious attack na maganap sa halos anumang beach. Ang paglalakbay sa loob at malayo sa pampang ay naging posible sa pamamagitan ng sobrang espesyal na disenyo ng LST. Kasama sa busog ng truck ang isang malaking pagbubukas ng pinto, isang rampa, at mga punong sasakyan. Dahil patag ang kilya nito, ang LST ay maaaring i-beach at panatilihing patayo. Pinoprotektahan laban sa saligan ang dalawang propeller at timon. Sa buong ikalawang digmaang pandaigdig, nakita ng mga LST ang labanan sa parehong mga teatro sa Pasipiko at Europa. Sa orihinal, ang mga tank landing na barko ay itinayo sa pamamagitan ng pag-angkop sa mga dati nang barko upang matugunan ang mga kinakailangan ng British. Pagkatapos, ang Estados Unidos at ang United Kingdom ay nagtulungan upang bumuo ng magkasanib na disenyo. Sa ikalawang kalahati ng 1942, ang mga barkong British ay kasangkot sa pagsalakay ng Allied sa Algeria. Noong 1943, ang mga LST ay kasangkot sa mga pag-atake sa Sicily at sa Italian Peninsula. Sila ay bahagi ng malaking armada ng pag-atake na bahagi ng Hunyo taong 1944 na paglapag sa Normandy. Sa ikalawang digmaang pandaigdig, ang US ay gumawa ng higit sa 1,000 LST para sa mga Allies, habang ang UK at Canada ay gumawa ng dagdag na 80.
Mula sa sandata ng militar hanggang sa mga lugar ng pahingahan ng mga mamamayan. Na-decommissioned noong 2006, ang ROKS Unbong LST 671 ay isang landing craft na nasa serbisyo kasama ng Republic of Korea Navy sa loob ng mahigit 60 taon. Na naitayo noong 1944. Itinatag ang Hamsang Park sa Gimpo City matapos ibigay ng Naval Headquarters ang barko sa lungsod para sa mga kultural na karanasan sa halip na sirain ito. Nagbibigay ito ng isang pag-asa para sa higit na tunay na kapayapaan kapag nakita nila ang isang barko na dating nasa harapan ng labanan na ginawang pampublikong rest area. Narito ang ilang mahahalagang bahagi ng battleship, ang pakinabang at ang tungkulin nito. Isang lokasyon na nagdedetalye ng mga sukat, tampok, konstruksyon, at kagamitan ng Unbongam. Gamit ang layout at panloob na mga tampok ng mga sasakyang dagat. Ipakilala ang pangkalahatang nilalaman ng Unbongam at itakda ang eksena para sa sandaling ito. Ang pambungad na sulok ng battleship. Ipinakilala nito ang landing conflict at ang mga makasaysayang salaysay na nakapaligid dito. Ang mga kwento sa media at malalaking display ay nakalink upang maghatid ng iba't ibang impormasyon tungkol sa parehong dayuhan at mga bapor na pandigma. Sinehan. Ito ay isang salaysay kung saan binisita ng isang apo ang kanyang lolo at nalaman ang tungkol sa mga kakilakilabot ng digmaan at ang mga naunang paglapag mula sa kanya. Experience Center. Gamit ang mga panel, mga karanasan sa Avatar, Search Kiosk, at Navy Special Forces Corner Training tulad ng IBS Training. Ang mga bisita ay maaaring maging bahagi ng Navy at matutunan ang tungkol sa mga pangunahing kaalaman ng mga armadong serbisyo. Matatagpuan sa ibabang deck. Ang itaas na seksyon ng silid ng makina ay ginawa mula sa salamin upang mag-alok ng kakaibang pananaw at impormasyon. May espasyo para sa pagpaparami sa cabin. Kapag posible, gamitin ang mga dati ng trap thread para gumawa ng kakaibang disenyo para sa trap. Pagtatayo ng isang sleeping area na gumagamit ng isang dati ng restaurant.
Ang pagpapanatili ng mga amenity sa cabin sa itaas na kubyerta ay ginagaya ang ilan sa mga lugar na available sa panahong iyon at ang inaasahang mga function sa katotohanan. Pagtatatag ng teleskopyo ng obserbatoryo upang pagmasdan ang nakapaligid na tanawin ng Daemyung Port, pag-set up ng nababagong yugto at mga lugar ng pahingahan. Muling paggawa ng ilang lugar sa buong kaganapan, at pagpapakilala ng mga funksyon ng silid sa lahat.